Marami ang nagtatanong, ano bang insurance ang bagay sa akin? So yan po ang ating sasagutin sa video series na ito. Arnie Largado po ng Pinoylife, ang trusted financial advisor ng mga Pinoy. So sa tanong po, ano bang insurance ang bagay sa akin? So depende po yan. Okay? Depende po yan sa needs ng tao, individual needs. So iba-iba po ang need ng bawat isa. Kasi yan ay depende sa age, depende yan sa trabaho, depende yan sa sitwasyon ng iyong health, no? Malaking factor po ang ating health sa pagkuha ng insurance dahil nandun yung kinakalculate ang risk. So unang-una, para malaman natin po kung ano yung bagay sa atin, ano yung tamang insurance para sa atin. Number one, makipag-meet ka sa isang licensed financial advisor. Number two, i-discuss nyo ang inyong needs, no? Ang financial needs mo, i-discuss doon. Ano yung mga kailangan, ano ba yung goal mo. Okay, kailangan ma-discuss. Ang tawag dyan ay financial needs analysis with financial advisor. Number three, ang financial advisor dapat ay mag-propose ng solusyon. Tamang solusyon doon sa iyong needs. Okay? So kapag ang financial advisor po binigyan ka agad ng proposal at yan ay inagrihan mo agad ng walang pag-uusap, malamang sa malamang magsisisi ka at later on sisisihin mo yung financial advisor dahil mali yung policy na ibinigay sa iyo. So importante po, pag kukuha ka ng policy, ng insurance policy, kailangan mong makipag-meet online or face-to-face sa financial advisor, ma-discuss ano yung needs mo, ano yung goal mo, at yung solution na makome up ay dapat fit doon sa iyong needs, fit doon sa iyong budget, no? Siyempre, importante rin yung iyong budget. Okay, so sa marami pa pong katanungan at mga inquiry, i-message nyo lang po ako. Paki-like na rin po ang video na ito at paki-follow para sa mga susunod na videos ay maging updated ka. Maraming salamat po. Bye-bye. God bless.